Wala daw yan. First time kong kumain ng ganyan. Yan, kumakain daw ng bulala. Ayan. Oh, bulala.
Ano, ma mauubos to.
Hindi, wag ganyan. Hindi ganyan.
Paano ba yun? Akitin ko?
Hindi, ayan, oh, may black oh nga.
Kuryente.
Hindi, dito lang, oh, abutin mo. Tangkad mo naman. Ayan, guys.
Parang gano'n kalaki.
Maasim, matamis, ano ba?
Maasim na matamis.
Ayan, bulala. First time kong kumain yan, ngayon lang. Ayan, kukuha siya. First time kong kumain ng ganyan, guys, oh. Parang nahilo ako nito. Ayan siya. Bulala ang tawag nila dito. Ang sa amin, meron, hindi ganito yung sa amin eh.
Ano tawag?
Ayan. Yung sabi nilang bulala. Kinakain pala yan. So ngayon kumuha din kami ng, ano ba yun? Anong kinuha natin?
Bulala.
Hindi. Sampalok. Santol. So guys, kakain kami. Ayan. Lagyan daw ng asin ang bulala.
Right in the right.
Ito siya. Ayan yung, ito pala yung bulala ang tawag nila. Pero sa amin makahilo ito. Nahihilo ba yung gano'n? Makahilo. At saka, meron akong chalo. Hindi ako naglili guys. Kasi wala. Kakain lang tayo. Sensya nyo na. Medyo ako haggard. Ayan. Kain mo ng bulala.
Yan na.
Exampulan mo sila.
Gito lang yan, guys.
Sige. Mm. Awesome. Mm.
Ang pulang binhi.
Yeah.
Asim!
Mm. Ang asim guys. Nawala yung mukha ko. Mm. At ito yung gusto ko. Parang nahilo ako nito. Masarap pa to.
Kayo lang yan. Ano kasi kainin yung ano.
Buto. Yung kinain kong buto eh. So guys, mainit dito. Pero kumuha, ka, kumuha pa rin kami ng ganito. Nag-aasin. Pero ito yung gusto ko. Alam nyo guys, ito yung pinaka-gusto ko. Ang sarap. Lagyan ng asin. Ah, sobrang sarap.
Pwede na itong lagyan ng ilagay sa sinigang. Ayan, bulala. Parang makaw lang siya guys, no? Pero sa amin ganito guys, hindi ito nakakain. Pero sa kanila kumaka kinakain. Pagtapos ko nito, ito try natin. Ah! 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 So, ito try na natin to. Ang bulala na pinagmamalaki nila. Ito mahinog guys, oh. Ayan. Unahin muna natin tong red. Tapos sunod itong medyo putla. Ayan. Huwag muna natin lagyan ng, pasensya nyo na guys. Grabe init dito. Wala akong electric fan.
Talaga. Tita, kainin niyo na lang tita.
Hmm. Bulala. Maasim siya. Parang kwa lang siya. Sampalok lang din ganon. Pero iba yung lasa niya, mapakla. Pag kinain mo na dito sa kwan. Mapakla siya.
Pat, walang ganito sa inyo doon? Sa Masbate?
Meron. Makahilo to. Nalason. Lason ba? Tawag namin doon.
Mas gusto ko yung sampalok.
Ayaw ko nito guys. Hindi ko bet. Pero ito, try pa rin natin to. Yung white. White. Where's white? Here.
Ano yung live, tita?
No. Ito na lang para meron kasing black. Ayan, kung nakikita nyo. Pasensya nyo na yung mukha ko, pero blurred out ko na ko ngayon. Pero ayan, white. Ayan, guys. Kung nakikita nyo, white. So, ito yung gagawin natin. Kainin natin yung white. So, ayan. Ah! Ayoko na, guys. So, yun lang. Kumuha lang kami para ipakita ko sa inyo na first time ko kumain ng bulala. Tawag nila dito sa Pangasinense. So, yun lang guys. Bye-bye!